Shout out mga idol, maganda magandang tanghali sa inyong lahat. Meron lang akong gustong i-share para maging aware kayo mga idol. Meron lang akong ipapakita sa inyo. Dahil tayo po ay nabudol. Nabudol ba? Nabudol. Share ko lang mga idol at may mga bagong modus ng mga rider. Mga rider, mga nagde-deliver ng mga parcel mga idol. Gusto ko lang i-share sa inyo na dapat maging aware po tayo sa ating mga ino-order. So ipapakita ko mga idol at kanina ko pa hinahanap ng hinahanap yung presyo ng order ng aking anak at dumating ay hindi ko makita mga idol. So papakita ko mga idol. So ayan mga idol oh. Ayan oh. Ayan po yung in-order ng aking anak at oh, hindi ko makita kung nasaan ang presyo niya. Oh, ayan oh mga idol. Asan bang presyo niyan? Oh, di ba mga idol? Wala. Hanap ako ng hanap ng ano. Ito naman ay hindi kasi sa akin order ito. Order po kasi ito ng aking anak. Kaya ako ang natira dito sa bahay ay dumating ang kanyang parcel. Siyempre, magtatanong po ako kung magkano. Nung nagtanong po ako kung magkano ang aking babayaran, ang sabi ng rider ay ano daw 160. 160 daw mga idol. 160 daw. Pero siyempre, nag-abot na ako ng 160 ay binigyan ko pa siya ng tip. Binigyan ko pa siya ng tip na mababa naman, hindi naman kalakihan. Ayan oh. Oh, di ba mga idol? Wala akong makita nga presyo niya. Pero dapat naman ay maging honest naman sila. Nung tinanong ko po yung aking anak, nung dumating na siya, ito po yung order niya. Ito yung order niya. Ito po ay halagang 120 lang pala ito. 120. Samantalang ang sabi ng rider ay 160. Oh, di ba? Tinignan namin sa ano mga idol. Tinignan namin sa pinag-orderan yung ano, eh, tama nga naman na 120 kasi free shipping siya mga idol. Free shipping. Oh. Kaya maging aware kayo mga idol, mababa naman yung ano, pero sana naman sa mga nagde-deliver ay maging honest naman kayo at kami naman ay hindi rin naman kami nanluloko sa inyo. So shout out po sa nag-deliver dito sa parcel na to at sana ay Maging aral na to sa amin. At alam namin yung bagong modus ng mga rider. Pero hindi naman sa lahat. Hindi naman sa lahat, mga idol, kasi may mga rider naman na kahit piso ay ibinabalik. Talagang honest na honest po sila. Pero yung mga iba dyan na nambubudol ay shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat at sana ay pagpalain ka, idol. So ayan, mga idol, at yun lang po ang gusto kong ipahiwatig na sana maging aware tayo sa mga ino-order natin at alamin po natin kaagad yung mga presyo ng ating in-order. Eh, sa akin kasi siyempre eh, hindi ko naman kasi order ito, order ng anak ko at wala yung anak ko. Nung dumating yung anak ko, saka ko lang tinanong kung magkano yung parcel niya. At hindi naman sinasabi sa akin na meron darating na parcel, kaya hindi ko rin alam. At bigla-bigla na lang dumadating ang parcel dito sa bahay. Oh, ayan oh. Oh, di ba? So, magandang tanghali sa inyong lahat at mabuhay.